Morning, mga idol. Yan, magluluto tayo ng nilagang baka. Yan mga idol, kumukulo na. Lagyan natin ng sibuyas. Ito. Yan, sibuyas. Tapos, paminta. Yan, para pampalasa. Habang kumukulo, mga idol. Magic sarap. Yan. Tapos, asin. Palasa muna natin. Ayan. Saka natin ilipat sa pinabaga nating uling. Yan mga idol, kumukulo. Yan, nagpabaga ako ng uling. Diyan natin palalambutin yung ating nilagang baka, mga idol. Yung kanyang sahog. Repolyo, mais, pechay. Ating pinapakulo ang nilagang baka dito sa may uling. Lakas ng uling, oh, mga idol. Yan. Antayin lang natin lumambot yan. Maya maya lagay na natin ang gulay. Ito mga idol, habang pinapakuluan natin, kukuha tayo ng sabaw. Nakakatakam ng sabaw. Magkakaldo muna tayo habang pinapakulo kasi matigas pa. Ito na mga idol, lagay na natin yung mais. Medyo matagal maluto ito habang lumalambot yung karne ng baka. Mamaya na yung gulay. Ayan, marami pa naman yung uling. Yo, mga idol. Sarap na ng ating nilagang baka. Lagay na natin ating gulay, itong beans. Beans muna kasi medyo matagal maluto ito eh. Pagsabay na lang natin yung repolyo tsaka yung pechay. Tuloy muna natin ng 5 minutes. Takpan muna natin mga idol. Yan. Mga idol, final gulay na. Lalagay na natin. Maya maya kakain na tayo. Itong repolyo tsaka yung pechay. Lagay na natin. Yan, kulong-kulo na yung ating nilagang baka. Yan ang idol, oh. Yan na mga idol. Tikman na natin yung ating nilutong nilagang baka. Wow, sarap. Lasang bulalo, mga idol. Gagawin yan mga idol, pag may nilaga, titimpla tayo ng patis, kalamansi, na may sili. Yan mga idol. Sausawan nyo sa nilagang baka natin para masarap kumain. Maya maya, kain na tayo mga idol.
Mga idol, yung ating nilutong nilagang baka. Mukbang na tayo. Ayan na, kain tayo mga idol. Let's go. Thank you, thank you for watching mga idol. Next video again.